So, nandito kami sa isang property na bibilihin namin. Bayaran din ito sa isang araw. Ah, sa Wednesday. So, ito yung pinakang third floor. Ang lawak niya. Yan. Tapos, dito sa area na to, meron gym. Ayan siya. Ay, napakalamig. So, may gym. And may akyatan pa pa third floor. Ayan. Ayan. Ito naman yung second floor. Ay, wait lang. Pakita ko sa inyo yung mga rooms. Ganyan siya. So, ito may room. Tapos may C R. And dito rin may room. Ayan. May another room and C R din. Dito naman may laruan ng bata. And ito, may room. May room din and may T V, may C R. Ayan, diba? Ang laki din niya, guys. So, ito yung bago namin pundar. Tapos ito high ceiling. Charis. Why? So, ayan. Merong ano to, sala. Ayan. Ito yung kitchen. Ayan. Tapos, ganyan ang itsura. Lawak din niya, guys. Tapos, ay, akala ko may kwarto ulit. Charis. Ayan, C R din. Ang ganda. Mm. Nakita ko kasi to, guys. Pinost ni ate sa F B. So, ayan, kinontak ko agad. Kakilala ko pala siya. <laughs> Tapos, ito, may kwarto dito. Ayan siya. May kama ulit. Tapos, may sala. Eh, ito ata may kwarto ata ulit na isa pa. Pero kwarto nga siya, ang dami. Ano ba to? Ay, tambakan area. Pero pwede rin siyang room. Yan. <laughs> Tapos, ito, ito naman, kasama pa rin to, guys. Ayan. Ay, may kitchen din dito. Ayan, may kitchen din. May sala din. Ang dami nga niya. Tapos meron pa siyang second floor. Kaakyatin natin. Ayan. Ayan. Hello. Silipin ko lang ate. Ito C R. Ito naman, another room. Ayan. Ayan. Meron pa dito. Asa pa isang kwarto ito? Ayan. Ito yung isa pang kwarto.
Gusto mo rin ba pumuti ang kilikili, singit at gulong mo? Nako, para sa'yo na ang video na ito.
Dami nga nating na ano eh.
Alam naman natin na kapag kabuntis ang isang tao, umiitim ang kilikili.
Postpaid lang.
Singit, kuyukot, batok, leeg, lahat ng parte ng katawan. Pero ayun nga, huwag kayong mag-alala guys dahil meron tayong pinakakatanggal ng pag-itim nito.
Lumalapit pa. Wala pang bentahan ng parinda.
Eto na ang Rosmar Underarm Cream. Amoy, amoy melon. Kaya super sarap talaga niyang gamitin dahil napakabango talaga.
Buti nga isa-isa ko na na ano eh.
So ayan, sabayan niyo ako magpahid at magpaputi ng kilikili Day one.
Yung mga sasakyan naman may parking na, di ba?
I-massage lang natin to sa ating kilikili at ilagay.
Kahapon nga nag-chat.
Pagkatapos, lagyan din ang kabilang kilikili.
Hindi ka sumali sa carton, sabi niya, hindi daw siya ano.
Grabe guys, ang itim talaga ng kilikili ko.
Ay, kaya i-deal na lang natin ito.
Ayan ha, walang filter. Alam nyo ba guys na napakaganda ng Rosmar Underarm Cream dahil ang bilis talaga niyang makaputi ng kilikili.
Kaya nga,
Pwedeng pwede ito sa mga seven years old pataas, buntis at lactating.
di-deal daw.
So ayan, magpahid ulit tayo. Yung kulay orange para yung sa inguinal and butt or singit o kuyukot. Tapos ito naman color pink, eh para naman to sa inyong mga kilikili.
Hindi na.
So ayan, kung mapapansin nyo guys, kukunti na lang ang laman ng aking jar. Ayan, pahid na ulit tayo. So i-massage-massage lang ulit natin ng ganyan at iwanan na natin yan overnight.
Kaya rice nga. <laughs> Right. Thank you.
Yes, pwede mo itong iwan overnight.
Bili kayo na sa inyo.
Kabilang kilikili naman. Hindi siya kagaya ng ibang mga cream
Alin sa'yo dyan, ma'am, lahat?
Hindi. Hindi ko alam.
na kailangan natin banlawan dahil
Pinagtuturo ko lang.
Baka order mo na yan.
kapag maitim ng kilikili, nako, it's a very no-no.
Akin atay lang.
Napansin nyo ba guys na parang puti na ang kilikili ko dito sa oras na to?
Hindi. Normally, inuuna nila yung normally, inuuna nila yung sa may akin.
Pero syempre, gusto natin ay mas maputi talaga. Kaya ayan, magpapahid ulit tayo ng Rosmar Underarm Cream.
Huwag ka lang dyan. Hindi ko ma, pinagtuturo ko lang.
Ayan guys, so kabilaan, kita nyo. May lines pa siya na medyo maitim, pero kaya pa natin to. Tuloy-tuloy lang ang pagpapahid consistent lang.
Ay, walang langgayan.
So ayan, another day, another pahid na naman tayo ng Rosmar Underarm Cream.
Lagayan ng sauce, kuya.
Kung mapapansin nyo guys, mas naglalighten na talaga siya day by day.
Kakanin. Kakanin ako. <laughs>
So pahiran muna natin ang kabilang kilikili, then kabilang kilikili naman.
Nilalagay ko na lang yung mga video, oh.
So ganyan lang yun guys.
Green, para hindi na paulit-ulit.
Napakadali lang talaga niyang gamitin. Ipapahid mo lang at iiwanan mo na to overnight. Pwede mo gamitin two to three times a day. So ito na nga guys, nakikita ko na ang puti-puti na talaga ng kilikili ko.
Lagayan ng sauce.
So ito yung kabila.
Kain.
At ito naman yung kabila kong kilikili. O ayan, bulatlatin natin para mas makita nyo.
Si Jetro nasaan na?
So dito sa mga oras na to, ang saya-saya ko na kasi ayan na ang aking kilikili. Meron siyang guhit para may maitim sa gitna, pero at least hindi na siya maitim. Ayan naman yung kabila ko naman kilikili.
Tsaka kanin.
Hindi pa siya super perfect, pero makikita nyo talaga yung kaibahan niya.
Kain na kayo.
O, ito another shot. Nilagyan ko ng flash para mas kitang-kita nyo.
Wow, wow, sarap.
So Rosmar Inguinal and Butt Whitening Cream para sa singit at kuyukot.
Oh, baka magkadugasan na naman tayo, ha?
And Rosmar Underarm Cream naman para syempre sa kilikili.
<laughs>
Saan pa ba, di ba? So, ayan guys, amuyin nyo, napakabango talaga.
Ito ata sa inyo.
At kung makikita nyo, konti lang yung naibawas ko dahil super tipid itong gamitin sa three hundred grams, two ninety-nine pesos lang.
Sana amoy pan.
At sabayan mo pa ng Rosmar Deo Mist na twenty-four hours no pawis. No, it's a forty-eight hours no
Saan ang isaw? Sabi may isaw.
Nagawa pala ito, ma'am.
pawis and bad odor. Ipahid mo lang ng ganyan at i-massage-massage mo sa kilikili. Pwede nga pala to sa seven years old.
<laughs>